You tiradas boss. So dito mga boss, Zilong yung ginagamit natin dito. Nag-show lang ako Zilong Golden, kaso nag-pick yung kakampi ko ng carry. Kaya dito na lang tayo sa E X P mga boss. Harapin natin yung makunat natin kalaban dito, yung Thamuz. At grabe, ang lakas pa mag-T P mga boss. Pinipihan tayo mga boss, pero hindi niya alam na mas magaling tayo sa kanya. Ayan, nabasag tayo ng tore dito mga boss at sabay takbo din T P. So dito, napalalim yung Thamuz dito kaya nakiis natin mga boss. Yan. At may kasali pa dito ang mids nila. So nabigyan na natin, nakadalawa na tayo mga boss. So ang galing pala ng mga kakampi ko dito mga boss. So dito, mabigyan ko naman yung M A mga boss. Kaso napalalim ako dito mga boss. Oh, yan, tingnan nyo mabuti mga boss. Nastan niya ako kaya napistahan ako ng kalaban dito mga boss. Ayan. Pero hindi naman tayo papayag ng mga boss na walang trade yan mga boss dito. Ayan, may bata pala dito sa damo mga boss kaya nabigyan natin. At meron pa, isama na natin yung wal. Biglang nawala yung Thamuz mga boss kaya na, napatipi tayo sa gigil mga boss. O yan, sumalapit na to sa katotohanan mga boss. Samahan niyo na ako hanggang sa dulo mga boss. O tingnan niyo mabuti yung mapa nila mga boss. Ubos na, ten minutes pa. Kunti na ilang yung mga tore nila. Dito pwede na to idayo namin mga boss. Kaya shout out sa mga tampi at nakalaban ko mga boss. Nice game, nice game.